Ate Rose, ayan. Ate Rose, Lindy. May darating tayong Lalamove, ha?
Opo, sir.
Tapos may babayaran yata doon. Bigyan ko na lang ng pera dito kasi nasa meeting ako.
Okay po, sir.
Tapos, mamayang gabi, hindi ko alam kung anong ating uulamin dahil marami akong meetings. Lindy, ikaw magluluto.
Ako po?
Oo, magluto ka ng kahit anong gusto mo. Kakain naman namin ni Ate Rose. Di ba, Ate Rose? Kaya magluto ka nung gusto mo, maghanap ka na lang dyan sa freezer natin kung anong gusto mo yung lutuin. <laughs> Ikaw kung anong mga niluluto mo dun sa inyo, sa province, di ba? O, nung dati mong ano, may mga niluluto ka dati, di ba?
Opo, sir.
Doon sa dati mong pinagtrabahuhan.
Opo.
Ayun, kung ano lang gusto mo lutuin, tapos hanapin mo lang kung anong ingredients meron dyan. Kami naman ni Ate Rose, hindi naman kami maselan, kahit ano kinakain namin. Di ba, Ate Rose?
Opo, kahit ano po, sir.
Huwag mo siya tutulungan, ha. Hayaan natin si Lindy lang, ano, ang magluto.
<laughs>
Hindi, tulungan mo siya yung magayat-gayat, pero yung luto, siya.
Opo. Ako maghiwa ng bawang sibuyas.
Yan, ganyan. Ha? Tapos mamaya tayo kakain. Matatapos ako 8 o'clock pa, so late ako makakakain. Ha? Tapos, ikaw na bahala, Lindy. Maghanap ka na lang kung anong gusto mo.
Sarapan mo na.
Oh, yan. Oh, may pressure, Ate Rose.
<laughs>
Titikman namin ni Ate Rose. Kami taga-tikim ni Ate Rose mamaya.
<laughs> Kinakabahan po siya.
Tatlo lang naman tayo kakain, di ba? Ikaw na magluto, Lindy, ah. Oh. Hanap ka na kahit ano dyan, kung ano makita mo sa ref natin.
Opo.
Okay? Oh, mamaya, ano, pagkatapos ng mga meetings ko, titikman natin ang luto mo, ha? Thank you. Kumusta na pala kayo sa bago niyong room? Ginagamit niyo aircon? Baka di niyo ginagamit, Ate Rose.
Ginagamit po, sir. Ginagamit po.
Malamig, di ba mainit sa gabi, no?
Kaya lang, pinapatay namin sa madaling araw.
Kasi sobrang lamig?
Sobrang lamig.
<laughs>
Pag malamig na yung room, pinapatay ko.
Ay, di nagigising kayo. Ang gawin niyo na lang, i-timer niyo. Tuturuan ko kayo mag-timer.
Ah, Wala po ba hanggang 10 yun, sir?
Pwedeng i-timer yun, oo. Pwede niyo i-timer yun, tapos mamamatay ng kusa, ganun.
Ah, yun ba?
Oo, tuturuan ko kayo. Baka mamaya di naman kayo makatulog kasi nagigising kayo dahil sa sobrang lamig.
Opo.
Or gawin yung ano, 26, ganun lang. O yung, marunong ba kayo pag-adjust? Ina-adjust nyo ba yung ano?
Yung ano po, sir?
Yung remote, ina-adjust nyo?
Hanggang 16.
16? Kaya nga pa, sobrang lamig. Pinakamalamig yung 16.
Ha?
Ang pinakamalamig, 16. Yun ang pinakamalamig.
Akala ko po kasi yung mababa, sir, yun ah.
Hindi, ang pinakamababa, pinakamalamig. Nakakaloka, kaya pala di kayo magising. I-adjust nyo, tapos yung fan, i-adjust nyo rin. Babaan nyo yung fan. 16 ang pinakamalamig.
Akala ko po, hindi po malamig.
23, pwede kayo mag-23 lang o 24. Basta pagtaas ng number, pag init.
Ay, okay.
O, gets nyo na.
Opo.
O, itas nyo mamayang gabi, ha?
Ngayon lang po nakapag-aircon, sir, eh. Hindi ko po alam.
<laughs> Okay lang yan. At least nalalaman nyo. Hindi ko naman nasabi sa inyo.
Opo.
<laughs> Adjust nyo, oh. Okay. Tapos, Lindy, ah, yung ating dinner mamaya. Oh, and alam nyo na. Tapos, pwede nyo din i-timer. Tuturuan ko din kayo mag-timer. Okay?
Okay po, sir.
Sige.
Thank you po.
Ate Rose, Lindy. Halika kayo, habang naka-break ako, turuan ko kayo paggamit ng aircon. Let's go. Turuan ko kayo. Punta tayo sa room nyo. Nakakaloka kaya pala hindi kayo makakatulog sa sobrang lamig.
Sobrang lamig, sir.
<laughs> Tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng aircon.
Akala ko po pag pababa ang number.
<laughs>
Ano po, hindi ko malamig.
Akala mo ganun, Ate Rose. Puntahan natin yung inyong room. Nasaan ang inyong remote?
Ayun po, sa gilid, sir.
Ay, hindi pa pala natin nakakabit ito, no? So, ganyan, di ba? Punta ka dito, Ate Rose. So, ito yung inyong, ano, pag binuksan nyo yan, di ba ganyan? So, 16. Ang 16, pinakamalamig yan. Okay?
Okay.
Tapos, pag may nakita kayo yung itong anong to, ito icon, yung cool yun. Ibig sabihin malamig, di ba? Ngayon, para mapaano nyo yan, hindi masyadong malamig, taasan nyo. Pagtaas ng number, ganyan. Pag medyo pag-init nung room, no? So, yung standard usually 23. Pero kung nalalamigan pa rin kayo sa 23, pwede nyo pa yang taasan.
Okay po.
Okay? Tapos ito pa. May fan speed, 'di ba? Ito, kung malakas yung buga or mahina yung buga nung aircon. Pagkikita mo yun, 'di ba may level 1, 2, 3, 4, 5. So, yun yung pinakamalaki, 'di ba? Ibig sabihin, pag mataas yan, mas malakas ang buga ng hangin, no?
Opo.
So, kung malakas ang buga ng hangin, mas malamig, 'di ba? So, pwede mong bawasan. Ayan, dalawa lang yan, oh. Dalawa, pwedeng tatlo, apat. So, kayo nang magtimpla. Timpla talaga. Parang yung kape.
Okay.
Pag titimplahin mo kung masyadong malamig or mainit, ganon. 'Di ba?
Okay po. Okay, sir.
Ah, marunong na kayo kung paano magpalamig at mag-adjust ng
Opo, sir.
Opo, marunong na po.
Ano nyo, ha?
Opo, alam na po namin, sir, kung paano.
Yan. Okay, ganun gagawin nyo.
Opo.
Tapos yung timer, tuturo ko sa susunod, ha?
Opo.
Opo.
Okay po, sir.